Nako, North Korea nagdeklara ng walang limitasyong pagpapalawak ng nuklear matapos ang pagkapanalo ni Trump. Ano ang magiging epekto nito? At Xi Jinping naglatag ng apat na red lines na hindi dapat lampasan ng Amerika sa harap ni Joe Biden. Ano ang nangyari? Sa Russia, naglunsad ng pinakamakapangyarihang opensiba laban sa Ukraine. Ano ang naging resulta? Umaapaw naman ang pag-asa ng mga US-backed fighters sa Syria na hindi na muling mauulit ang masakit na pagkakabigo sa kanila noon, habang patuloy silang nangangarap ng mas matatag na suporta mula sa Amerika. Sa pagbabalik ng pangalan ni Donald Trump sa larangan ng politika, tila nagbubunsod din ito ng bagong tensyon sa rehiyon ng Asia-Pasipiko. Nitong Biyernes, muling nanawagan si Kim Jong-un ng walang limitasyong pagpapalakas ng kanilang programang nuklear upang tugunan ang umano'y lumalakas na banta mula sa koalisyon ng Amerika, Japan at South Korea, isang alyansang tinawag niyang Asian NATO. Habang nagpupulong ang mga opisyal ng militar sa Pyongyang, matindi ang naging pahayag ni Kim laban sa Amerika. Ayon sa kanya, hindi lamang daw nito sinisira ang kapayapaan at katatagan ng Korean Peninsula, kundi pati na rin ang buong rehiyon. Kung tutuusin, parang binabato niya tayo ng tanong na ano nga kaya ang plano ng Amerika. Ipinakita rin ni Kim ang kanyang suporta sa Russia sa gitna ng digmaan nito sa Ukraine, isang hakbang na tila nagtatatag ng bagong Cold War sa pagitan ng silangan at kanluran. Sa pananaw ni Kim, ginagawang shock troops ng Amerika ang Ukraine upang palawakin ang impluwensya nito laban sa Moscow. Pero ang mas nakakabahala, habang abala ang mundo sa digmaan sa Ukraine, ginagamit ni Kim ang pagkakataong ito upang pabilisin ang pagbuo ng mga makabagong sandatang nuklear na kayang umabot hanggang sa mainland ng Amerika. Naalala niyo pa ba noong nagkita sina Trump at Kim noong 2018 at 2019? Noon tila may bromance pa nga sa pagitan nila, ngunit mabilis itong bumagsak dahil sa hindi pagkakaunawaan sa usapin ng mga parusa at hakbang sa denuklearisasyon. Ngayon, posible pa bang bumalik ang ganoong klaseng diplomasya? Ayon sa mga eksperto, malabong mangyari ito. Masyado nang maraming nagbago sa seguridad ng rehiyon at sa global na politika. Dagdag pa rito, mas pinalawak na ni Kim ang kanyang arsenal, kaya't mas mataas na ngayon ang tingin niya sa kakayahan niyang makipagtawaran. At kung babalik si Trump sa mga patakaran tulad ng pagpapataw ng taripa laban sa China, maaaring higit pang tumibay ang relasyon ng North Korea sa kanilang pangunahing alyado.
Noong nakaraang linggo naman, nagkaroon ng isang mahalagang pagpupulong si Chinese President Xi Jinping at ang outgoing na US President Joe Biden sa Peru sa sidelines ng Asia-Pacific Economic Cooperation, APEC Forum. Ang usapan nila ay tumagal ng 2 oras at naging pagkakataon ni Xi upang linawin ang mga red lines o mga limitasyon na hindi dapat tawirin ng Amerika pagdating sa relasyon ng dalawang bansa. Pero ano nga ba ang mga red lines na ito? Ayon kay Xi, may apat na issue na hindi maaaring galawin ng Amerika. Ito ay ang Taiwan, mga karapatang pantao, ang sistema at landas ng China, at ang karapatan ng China sa kanyang sariling pag-unlad. Kung iisipin, para bang nagtakda siya ng mga batas kung saan hindi maaaring makialam ang US. Pero bakit nga ba ito mahalaga? Dahil sa mga isyung ito nakasalalay ang matinding tensyon sa relasyon ng dalawang superpower na bansa. Halimbawa sa Taiwan na itinuturing ng China bilang bahagi ng kanilang teritoryo, binanggit ni Xi ang Pangulo ng Taiwan na si Lai Ching-te, isang matibay na tagapagtaguyod ng kalayaan ng isla. Tinutukoy niya ito bilang isang separatist, kaya't tinutuligsa niya ang anumang suporta ng US sa kanyang administrasyon. Pumunta naman tayo sa South China Sea, kung saan binigyan ni Xi ng babala ang US na huwag makialam sa mga isyong teritorial na ito. Kumbaga, parang tinanong niya, ano ba ang layunin ng Amerika sa lahat ng ito? Gusto ba nila ng gulo? Tinutukan din ng mga leader ang pangako ni Trump na magtataas ng taripa sa mga produktong Chino at tila naghahanda na nga ang dalawang bansa sa posibilidad ng isang trade war. Isang mas malaking tanong din na lumitaw ay ang posibleng epekto ng mga hakbang na ito sa buong mundo, lalo na sa Ukraine, kung saan ang suporta ng China sa Russia ay isang isyung patuloy na pinapalakas ni Biden. Noong linggo, muling umigting ang tensyon sa pagitan ng Russia at Ukraine nang maglunsad ang Russia ng isa sa pinakamabigat nilang drone at missile attacks sa Ukraine sa mga nakaraang buwan. Ang pinakapinsalang insidente ay ang missile strike na tumama sa isang 9 na palapag na apartment building sa Sumy. Dahil dito, hindi bababa sa 11 katao ang nasawi, kabilang ang dalawang bata at maraming iba pa ang nasugatan. Sa gitna ng trahedya, isinagawa ang mga evacuation at paghahanap sa mga naapektuhan upang mailigtas ang mga posibleng buhay. Habang ang mga rescuers ay nagsasagawa ng kanilang trabaho, sinabi ni Interior Minister Ihor Klimenko, ang bawat buhay na winasak ng Russia ay isang malaking trahedya. Ganun na lamang ang epekto ng ataking ito sa mga mamamayan ng Ukraine na nagsisilbing patunay na ang bawat operasyon ng Russia ay may kasamang matinding pinsala sa mga sibilyan.
Pero hindi lang ito ang natatanging kaganapan nitong mga nakaraang araw. Habang nagpapatuloy ang labanan, nagbigay si US President Joe Biden ng pahintulot sa Ukraine na gamitin ang mga long-range missiles na ibinigay ng Amerika. Ito ang ikalawang pagkakataon na pinayagan ng US ang Ukraine na gamitin ang Western arms sa teritoryo ng Russia matapos ang unang pag-apruba ng HIMARS systems noong Mayo. Ang tanong ngayon, magiging game changer ba ito sa labanang ito? Si Ukrainian President Volodymyr Zelensky, sa kabila ng matinding pagsubok, ay nagpahayag ng mas maingat na pananaw. Ayon sa kanya, ang mga missile ay magsasalita para sa kanilang sarili, na tila nagpapakita na ang mga aksyon ng Ukraine ay higit na mahalaga kaysa sa mga salita. Ang mensaheng ito ay nagpapahiwatig ng lakas at determinasyon ng kanilang gobyerno. Sa kabilang banda, inamin ng Ministry of Defense ng Russia na naglunsad sila ng mga atake sa mga mahahalagang energy infrastructures ng Ukraine. Ayon sa kanila, ang mga pasilidad na ito ay nakakatulong sa mga operasyon ng militar ng Ukraine. Ngunit tiniyak ng International Atomic Energy Agency na walang nuclear plants ang naapektuhan, bagamat may mga substations na nasira na nagresulta sa pagbagsak ng kapasidad ng mga reactors ng Ukraine. Alam niyo ba na may mga grupo sa Syria na umaasa na hindi na mauulit ang kanilang masakit na karanasan sa ilalim ng pamumuno ni dating Pangulong Trump? Isa sa mga grupong ito ang Syrian Democratic Forces, SDF, isang Kurdish-led na puwersa na tumutulong sa laban kontra ISIS. Ayon kay Sinam Mohamad, isang kinatawan ng SDF sa Washington, D.C., umaasa silang magbibigay si Trump ng bagong direksyon na magdudulot ng kapayapaan sa Gitnang Silangan. Ngunit, hindi nila maikakaila na may mga hakbang si Trump na nagdulot ng sakit at pagkalito para sa kanilang mga layunin. Alalahanin natin na noong 2017, nang umupo si Trump, ang US-led coalition ay nakikipaglaban sa ISIS sa Syria. Kasama ang SDF sa laban, at nang ideklara ng Trump administration na tinalo na ang ISIS noong 2019, nagdesisyon itong mag-alis ng mga tropang Amerikano mula sa hilagang bahagi ng Syria. Kasunod nito, pumasok naman ang Turkey sa nasabing rehiyon na nagdala ng bagong banta sa SDF at sa kanilang mga nasasakupan. Sinabi ni Muhammad na nakaramdam sila ng matinding kalungkutan at pagkabigo nang iwan silang mag-isa ng Amerika sa kabila ng mga banta mula sa Turkey. Hanggang ngayon, may mga 1,000 tropang Amerikano na nananatili sa Syria para tiyakin ang tuloy-tuloy na pagkatalo ng ISIS.
Ngunit may mga bagong hamon na dumating dahil sa tensyon sa pagitan ng Israel at ng mga puwersang kaalyado ng Iran. Nagdulot ito ng dagdag na mga atake laban sa mga tropang Amerikano at mga target sa Syria. Dito napapasok ang mga tanong kung saan paano kaya magbabago ang diskarte ng Amerika sa ilalim ng muling panunungkulan ni Trump. Isang mahalagang tanong din ang sinasabi ni Muhammad, ano kaya ang magiging papel ng pakikipag-ugnayan ng Amerika sa Russia? Ang mga relasyon ng mga bansa ay may malaking epekto sa posibleng solusyon sa patuloy na kaguluhan sa Syria. Hindi rin nawawala ang pag-asa ng SDF na magkakaroon ng mas magandang pagkakaintindihan sa mga susunod na taon, kahit na may mga masakit na karanasan silang naranasan noong nakaraan. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, ang layunin ng SDF ay malinaw. Ito ay ang protektahan ng kanilang mga nasasakupan at makamit ang kapayapaan sa Syria at hindi sila naghahangad ng paghihiwalay kundi ng pagkakaisa sa bansa. Kaya't kung tatanungin tayo, ano kaya ang mangyayari sa hinaharap? Magiging tuloy-tuloy kaya ang mga usaping pangkapayapaan o patuloy na maghihirap ang mga tao sa rehiyon? Sa pagtatapos ng ating pagtalakay sa mga isyu na ito, mahalaga pa rin na manatiling updated at magbigay pansin sa mga pangyayari sa ating paligid. Ang bawat desisyon at hakbang na ginagawa ng mga leader ay may malalim na epekto sa ating kinabukasan. Ano ang iyong opinyon sa mga isyung ating tinalakay? Share your comments down below at huwag kalimutan mag-subscribe at manatiling updated sa aming mga susunod na video.